Maliit man siya at bata pa, pero ang 16 anyos na si EJ, mataas at matayog pa rin ang kanyang pangarap para sa kanilang dalawa ng kanyang ate. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ganito ang buhay ng 16 anyos na si EJ Paragas mula sa bayan ng Asingan sa Pangasinan. Dito ko natagpuan sa isang maliit na bahay gamit ang pinagtagpi-tagping yero si EJ. Kapansin-pansin ang tambak ng mga kalakal sa harap ng kanilang bahay. Tanging ang nakatatandang kapatid niya na lamang na si Area ang tumatayong magulang sa kanya. Namatay ang kanyang ama noong siya'y 5 taong gulang pa lamang dahil sa sakit na tuberculosis. Ang kanyang ina naman ay may kinakasama ng iba at may pamilya na sa kasalukuyan. Ang hirap ng pagbobote ay mas lalong nagiging mapahamak para kay EJ dahil siya'y nag-aaral pa at sa liit ng kanyang pangangatawan. Masipag at matalinong bata si EJ. Sa katunayan, kasali siya sa dance group ng kanilang eskwelahan. Sumasali rin siya sa mga quiz bee at maging ang mga organisasyon sa kanilang paaralan ay kanyang nilalahukan.
Medyo nahihirapan lang po kasi minsan nagkukulang po sa pera. Kaya po minsan napipilitan ako magbote.
Nang dahil sa pagbobote, nakapagpundar din siya ng mga appliances at mga kagamitan sa kanilang munting bahay.
Ito pong ref, nabili lang po namin ng 250 tapos ginawa po namin damitan. Ito pong dryer at washing, nabili po namin sa halagang 300.
Gumagana ba yan?
Opo. Bali ito pong electric fan na to, nabili lang po namin ng per kilo, tapos nirepair po. Kasi ito pong mga to, babaklasin po para po malaki ang kita.
Magkano naman kinikita mo sa pagbobote sa isang araw?
Pinakamataas na po yung kinikita namin na 500.
Magkano naman ngayon yung bentahan ng lata?
7 pesos po isang kilo.
Eh, yung plastic naman.
Ano po? 3. 3 pesos. Isang kilo.
Bakit naman pagbobote yung naisip mong paraan para maghanap buhay?
Kasi po, yun din po yung trabaho ng papa ko nung hindi pa po siya namamatay. Yun lang po kasi yung alam kong pagkunan ng pera. Pinagkakasya lang po namin yun araw-araw. Sa bigas, ulam, tapos baon sa school.
Ano namang masasabi mo sa mga kabataang gaya mo?
Mag-aral po sila ng mabuti kasi po maswerte po sila na may nagpapaaral sa kanila.
Si EJ ay nagsisilbing patunay na ang kahirapan ay hindi hadlang upang magpatuloy sa buhay. Hanggang sa susunod po uli na makabuluhang kwentuhan, ito po si Raven J. Salminor, ang inyong lingkod.